I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang interview ni Richard Gutierrez na alam naman natin na naging successful nga ang ending ng Iron Heart na kung saan ay nakasama nga rin dito ang mami ni Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil ito nga ang ating Donny at Belle ay gusto nga rin na makasama sa isang project ni Richard.
Na makatrabaho in the future, mga kapamilya?
Yes, marami pa akong hindi nakakatrabaho sa Kapamilya Network.
Marami pa nga raw siyang hindi nakakasama ng mga artist sa Kapamilya Network. At isa na nga rin dito ang ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano.
Donny and Belle, one of those young love teams. So, madami pa akong hindi nakakatrabaho dito sa Kapamilya Network.
Kaya naman talagang umani nga ito ng maraming komento. At narito pa nga guys ang nasabing post. Dahil alam naman natin na ito nga si Richard Gutierrez nga rin ay kilala nga bilang magaling na artista. At kung sakali ngang makakasama ito ng ating Donny at Belle ay talaga namang magiging maganda ang magiging project nito. Kaya naman stay tuned for more update.